Bianca Umali at Ruru Madrid, napag-uusapan na ang kasal. Kamakailan ay inamin ni Bianca Umali na napag-uusapan na nila ni Ruru Madrid ang posibilidad ng pagpapakasal. Ang balitang ito ay ikinagalak ng mga fans dahil laging nasa mata ng publiko ang relasyon ng magkasintahan. Tila ba ang hakbang na ito ay nagpapakita ng seryosong plano para sa kanilang kinabukasan? Gayunpaman, ipinaliwanag ni Umali na sa ngayon ay nakatuon sila sa kanilang mga karera. Bagaman napag-usapan na nila ang kasal, ang kanilang pangunahing focus ngayon ay ang kanilang mga propesyonal na layunin. Paano kaya makakaapekto ang kanilang kasalukuyang mga ambisyon sa kanilang mga plano para sa kasal sa hinaharap? Idinagdag pa ng aktres na taos-puso silang nakatuon sa isa't isa, at sinabing nahanap na nila ang kanilang The One sa bawat isa. Ang matibay na koneksyong emosyonal ay nagmumungkahi na maaaring natural na hakbang ang kasal, kahit na hindi ito agarang mangyayari. Ano sa tingin mo ang magiging epekto ng kanilang pagdedikasyon sa kanilang proseso ng pagpapasya? Ang tapat na pagsasalita ng magkasintahan tungkol sa kanilang relasyon ay nagbigay ng malaking interes sa kanilang mga tagahanga. Marami ang sabik na nagmamasid kung paano magkakasama ang kanilang personal at propesyonal na buhay. Ano ang iyong opinyon tungkol sa kanilang paraan ng pagbalanse sa relasyon at karera? Habang sinusubukan nina Bianca Umali at Ruru Madrid na pagsabayin ang kanilang mga karera at personal na buhay, ang kanilang mga taga-subaybay ay nananatiling sabik sa mga update. Ang pagiging bukas ng magkasintahan ay lalo pang nagpapatindi ng kuryosidad tungkol sa kanilang mga plano sa hinaharap. Makakahanap kaya sila ng paraan upang magkaayos ang kanilang mga ambisyon sa karera at ang kanilang pagnanais na magkasama sa hinaharap?